Ali? Ano naman eh? Shh. Shh. Ano ni? Silbi? Shh. Uy, ano man yung naong ani? Ano man eh? Ha? Bakit naglalambing na naman to? Hmm? Bakit naman nalambing na naman to? Uy! Bakit naglalambing na naman to? Ha? Bakit naglalambing na naman to? Ano problema mo, ha? Ay, sus, ang laki ng bunganga, oy. Ang laki ng bunganga na amang Ali. Ano naman ni, naa naman kadana. Huy, nganong naa naman kadana. <laughs> Ano, saan ang mata mo? Nasaan? Nasaan ang mata mo? Bakit hindi ko makikita? Bakit nandyan ka sa sulok, ha? Ang bango. Ang bango naman ito. Ang bango. Ang bango naman ito. Ang bango. Ay, sus, ang teeth niya, oh. Ang laki ng teeth niya. Ay, sus. <laughs> Baho. Baho mo na. Baho na mabango. Mabaho na mabango. Wah. <laughs>